Isang araw no, nung nangyayari na yung mga rally sa Luneta, sa Makati, nung pinatawag ako sa breakfast ni Cardinal, at sinabi niya sa akin, "Father Nonong, ayusin natin yung bayang Pilipinas, tulungan mo ko." Sabi ko kay Cardinal, "Cardinal, ang alam ko lang pong gawin, magtrabaho sa mahirap. Alam ko pong mahal ko ang mahirap. Alam ko pong alam nila na mahal ko po sila. Kanya po kung gagawin po natin ang pagbabago sa bayan, dapat po ay iangat natin ang dignidad ng mga mahihirap sapagkat sila po ang naging biktima ng lahat ng pagbubulsang nangyari sa bayan." Alam niyo po, 3 buwan ako nagdasal noon. Sabi ko kay Cardinal, "Cardinal, pagdasal po natin na ang ating solusyon ay hindi lang po politikal. Ang solusyon natin ay galing sa Panginoon sapagkat bawat isa po sa atin ay magtataya ng kanyang buhay sapagkat ito po ay para sa bayan." Alam niyo po, after 3 months, gumising na lang po ako. Nung umagang yon, alam ko na ang sagot. Ang sagot ay ang pagsusuot ng t-shirt na "Huwag Kang Magnakaw." Pagsusuot ng salita ng Diyos na gusto nating i-imprint sa puso ng bawat isa upang ang salita ng Diyos ang magmula at magsimula ng pagbabago, hindi lamang sa pagkatao, kundi pag lumaganap pa ay magiging pagbabagong nagmumula sa salita ng Diyos. Itong salita ng Diyos na tinatawag nating "Huwag Kang Magnakaw." Ikapitong utos na kung saan sinasabi niya sa bawat isa, pwede ba maging honest na tayo at magkaroon tayo ng panibagong pagtingin, lalo na sa mga bagay-bagay na ibinibigay sa atin ng Panginoon. Sinasabi po natin at this particular point na ang Huwag Kang Magnakaw ay 7 years po natin gagawin sapagkat hindi lamang po ito tinatawag nating political change. Ito po ay moral at cultural change. At kung cultural change po ito, kailangan baguhin hindi lamang ang isipan, kundi ang puso at pamamaraan ng paggawa ng bawat Pilipino. Alam nyo, nung nadinig ni Cardinal Tagle na cultural ito, at sabi ko 7 years, alam nyo, yun yung 2014, nung pinatawag niya ako sa isang breakfast meeting. At sinabi niya sa akin na, "Father Nonong, ayusin natin ang bayan." Tapos sinabihan ko siya nung time na yun, "Cardinal, this will take us 7 years." Alam mo, ang sabi niya sa akin, "Alam mo ba, Father Nonong, na yung seventh year is 2021?
Which is actually the 500 years of Catholicism in the Philippines. Alam niyo po, tumayo po yung balahibo ko noon sapagkat eksaktong 7 taon nung nagsimula ito, last year po, at matatapos po siya sa 2021, isang selebrasyon ng pagpapasalamat dahil sa Kristiyanong pananampalataya sa bayan. At naniniwala po ako dun sa 2021 na yan, na sinasabi nating 7th year, ay po pwede po nating ma-reclaim ang stolen dignity of the Filipino people. Ang ikapitong utos ng Diyos na huwag magnakaw ay nagpapakita ng pagmamahal ng Amang nasa langit sa bayang kanyang pinili. Bayang Pilipinas na pinili niya 500 years ago. Pinapakita niya sa pamamagitan nitong Huwag Kang Magnakaw movement na kapag sama-sama tayong nagkaisa, sama-sama tayong nagbago, sama-sama tayong maghahawak kamay upang ating ipakita na ang bayang Pilipinas ay tunay ngang perlas ng silanganan. Minimithi at aking ipinagdarasal na sana po sa darating na mga taon ay maipapakita natin ang bayang Pilipinas, pag nagkaisa po ito, ay kayang-kaya niyang umunlad at maging talagang bayang pinili at mahal ng Amang nasa langit.
Huwag kang magnakaw!
Huwag kang magnakaw.
Huwag kang magnakaw!
Huwag kang magnakaw!